Isang bahay sa Zone 1, Barangay Pamukid, San Fernando, Camarines Sur ang tinupok ng apoy bandang alas 11 kagabi, July 25. Batay sa investigasyon ng San Fernando Bureau of Fire Protection, itinabi lamang at hindi pinatay ng may-ari ng bahay ang ginamit na kahoy pang-init ng tubig sa kanilang dirty kitchen na sinisilip ngayon ng otoridad na pinagmula ng sunog na umabot sa unang alarma. Alas 11:13 ng gabi nang tuluyan itong maapula ng BFP.
Mga alas 11 ng gabi, may kumatok daw sa pinto niya na yun nga, may usok nang lumalabas. May usok nang napansin galing dun sa dirty kitchen nila.
Maswerte naman na walang nasaktan o nadamay sa insidente.
Hindi nga naman natupok lahat eh. May mga natira naman kasi naagapan agad unang-una ng mga tao na tumulong sa pag-apula, at the same time mabilis naman yung pag-responding ginawa namin. Pagdating sa sunog, lalo na kung ang gamit nila ay yung kalan na ginagamitan ng panggatong, dapat be sure na pagkatapos magluto, i-douse o kaya buhusan ng tubig yung mga natitirang baga para maiwasan yung pag-rekindle ng apoy.
Sa ngayon, iniimbestigahan pa ng otoridad ang kabuuang halaga ng iniwang pinsala ng sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.